Bakit hindi sinagot ang tawag? Bakit hindi sinagot ng tawag ni Papa?
Ate, masakit na po.
Shasha, kunting tiis pa. Kunting tiis na lang. Kahit ano pa man, si ate pupunta sa ospital para sa dialysis.
Tumigil ka! Anong ginagawa mo? Hinto!
Ang kapatid kong si Shasha, dalawang linggo nang hindi nagdialysis. Mamamatay siya.
May kumakalat na sakit sa labas. Bawal pumasok at lumabas ng barangay natin.
Pero ang anak mo, lumabas ilang araw ang nakaraan. Lahat kami nakakita. Bakit kami bawal?
Anong matang ginamit mo para makita raw lumabas ang anak ko? Kayo bang nakakita? O ikaw lang ang nakakita? Wala, wala kami nakita.
Wala kami nakita. Pero nakita niyo talaga! Nakita niyo talaga! Bakit sinasabi niyo hindi niyo nakita? Wala ba kayong masakit sa pamilya? Ngayon, si Sasa may sakit. Hindi siya pinapalabas. Paano kung bukas, pamilya na naman ang may sakit?
Tigilan mo yung pananakot mo. Dalhin mo na lang yung kapatid mong siraulo sa bahay.
Wala akong pakialam. Kailangan kong lumabas ngayon. Walang makakapigil sa akin.
Mm.
Mm.